Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa teoryang pangwika. At tayo na't alamin kung ano ang mga ito. Sociolinguistikong teorya. Ayon kay Sapir, ang wika ay isang instrumento o kasangkapan ng isang sosyalisasyon. Ibig sabihin nito ay isang rel- relasyong sosyal ay hindi iiral kung wala nito. So, ang isang isang lugar ay hin- or isang um, lipunan ay hindi iiral kung walang wika, ayon kay Sapir. Ayon naman kay Saussure, ang wika ay binubuo ng dalawang paralel at magkaugnay na serye, ang signifier language na isang kabuuang set ng mga gawaing pangwika na nagbibigay ng daan sa individual na umintindi at maintindihan. Ang signified parole. So sabi ni Saussure, may dalawa daw na serye ang ang ay may dalawa daw na parallel ang language, which is yung signifier language at ang parole or signifier parole na um, daan para maintindihan at umintindi. Kaugnay ng teoryang ito ay ang ideya ng pagiging heterogeneous ng wika dahil sa magkaibang individual at grupo. Pinaniniwalaan dito na ang wika ay hindi isang simpleng instrumento ng komunikasyon kundi isang pinagsama-sama ng mga anyo ng isang magkakaibang kultura. Katulad na lamang dito sa Pilipinas, isa, isa tayong, lahat tayo dito ay Pilipino. Ngunit mayroon tayong iba't ibang wika depende na lamang sa ating mga kinabibilangang grupo. Katulad na lamang ng Bicol, meron tayong sariling um, wika dito. At katulad na lamang sa Manila, ang kanilang um, unang wika ay Tagalog. Dito sa atin, dito sa Bicol, ang ating wika ay purong Bicol. May tatlo tayong variety ng wika. Ito ang idiolect, dialect, at sociolect. Ano muna ang idiolect? Ang idiolect ay tumutukoy sa nakagawiang paraan ng pagsasalita ng isang tao o pangkat ng mga tao. Ito ay natatangi o naiibang estilo ng pananalita. So, ang idiolect daw ay paraan ng pagsasalita ng isang tao or pangkat ng mga tao. At ano naman ang dialect? Dialect, ito ay tumutukoy sa mga salita at paraan ng pananalita ng mga tao ayon sa kanilang lokasyong geographical. Depende na lamang. So, ang dialect ay parang katulad na lamang halimbawa ng mga taga-Bisaya. Meron silang sariling paraan ng pananalita.
Meron, meron silang kakaibang pananalita at the way nila ito sabihin. Sociolect, ang paraan ng paggamit ng mga salita ayon sa kanilang personalidad, edad, katayuan, sosyo-ekonomiko, kasarian, pinaniniwalaan sa buhay. So, ang sociolect, katulad na lamang halimbawa dito ay ang mga um, lesbian or yung tinatawag nating mga um, L G B T. Meron silang mga salita na hindi natin maiintindihan na sila lamang ang nakakaintindi. Katulad na lamang ng mga paislang na salita ng halimbawa, ang pagsasalita nila ng mga erpat, ermat, at yung um, mga salitang pabalbal. Dumako naman tayo sa teoryang akomodasyon. Tinatalakay sa teoryang ito ni Howard Gilles ang linguistic convergence at linguistic divergence mula sa S L A Second Language Acquisition. Ang linguistic convergence ay ang pagkakaroon ng tendensiya na gumaya o bumagay sa pas- pagsasalita ng kausap para bigyang halaga ang pakikiisa, pakikilahok, pakikipagbigayang loob, pakikisama, kaya'y pinagmamalaki, pagmamalaki sa pagiging kabilang sa grupo. Ang linguistic convergence, halimbawa dito ay yung mga um, mga ibang mga taga-ibang bansa katulad na lamang ng mga foreigner na pumupunta dito sa ating um, bansa. Sinasabi nila na sila ay Pilipino. Sa paanong paraan? So, pag tinanong mo sila na paano mo nasasabi na isa kang Pilipino? Dahil mahal nila ang Pilipinas at gusto nila ang kultura ng Pilipinas. So, in- inaalam nila at um, niyayakap nila kung ano man yung ating kultura. Katulad na lamang ng ating pananalita, pananamit, at yung mga kasanayan natin sa, sa ating buhay bilang Pilipino. Yun ang paraan nila para maipakita nila na sila ay nakikiisa sa ating grupo. Ang linguistic divergence naman ay ang pilit na pag-iiba o di pakikiisa sa kaya'y lalong paggigiit ng sariling kakayahan at identidad. Ang linguistic convergence ay ang pilit na pag-iiba o di pakikiisa o kaya'y lalong paggigiit sa sariling kakayahan at identidad. Ang linguistic divergence ay kabaliktaran lamang ng linguistic convergence. Yun ang pagkakaiba nilang dalawa.
Tinatalakay din sa teoryang ito ang interference phenomenon na tumutukoy sa impluwensya ng unang wika sa pangalawang wika. Halimbawa, Taglish, Singlish, Malay English, mga salita or mga wika na pinaghahalo. Ang interlanguage naman ay tinatawag na mental grammar na nabubuo ng tao pagdating ng panahon sa proseso ng pagkakatuto ng pangalawang wika. Dahil madalas nating ginagamit ang wika, nagkakaroon ng pagbabago ng paggamit natin sa mga ito. Maaaring nadadagdagan natin o hindi kaya nababawasan natin ang mga ito. Halimbawa, mag-mall, pa-hotspot, i-connect, i-text. Yan ang mga halimbawang salita na nadagdagan natin or nababawasan natin.
At ngayon,
Dumako naman tayo sa mga pilosopo na may mga kanya-kanyang paniniwala pagdating sa wika. Unahin na natin si Plato. So, Plato's problem, nature versus nurture. Kung ang ibang pilosopo naniniwalang hinuhubog ang kalagayan ng, ng tao sa pagkatuto ng wika or nurture, si Plato ay naniniwala ang bagong silang na sanggol ay mayroon ng natatanging kaalaman hinggil sa wika or tinatawag niyang nature. Sabi ni Plato, para sa kanya, ang mga bagong silang na sanggol ay mayroon ng natatanging kaalaman hinggil sa ating wika or natural na yun sa kanila. Dumako naman tayo sa Cartesian Linguistic ni Descartes. Ang pilosopong Pranses na si Rene, Rene Descartes ay naniniwalang ang pagkatuto ng wika ay isang payak at madali ang proseso ng pag-iisip na laging nakaugnay sa mga sa mga totoong kaalaman ng pangangatwiran at hindi ito emosyon o damdamin. Para na, ayon naman kay Rene Descartes, ang pagkakatuto daw ng wika ay isang payak at madali ang proseso pag, ng pag-iisip na laging nagkaugnay sa totoong kaalaman or pangangatwiran. Madali, para sa kanya, madali lamang daw alamin or matutunan ang isang wika. At ngayon, dumako na tayo sa Theory of Behaviorism ni B F Skinner. Siya ay nagsawa sa isang pag-aaral na tinatawag niyang operant conditioning, na kung saan ang kaalaman sa wika ay hindi likas na tinataglay ng isang bata pagkapanganak pa lamang niya, kundi ito ay hinuhubog at mas natutunan kung ito ay kinukondisyon. So si B F Skinner ay kabaliktaran naman ni Plato. Sabi ni Plato, ang bata daw ay Uh, ang bata daw ay may likas ng kaalaman ayon sa wika. Pero si B F Skinner naman, naniniwala siya na hindi ito likas sa mga sa mga bagong silang pa lamang na sanggol or isang bata. Na, na ang wika daw ay hinuhubog, natututunan at kinukondisyon. Universal Grammar ni Chomsky. Ayon sa pag-aaral, ang tumatak sa kasaysayan ng wika ng lingwistika at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa iba't ibang panglingwistika at mga pilosopo ay ang inilabas ni Noam Chomsky na tinatawag na Chomsky's Universal Grammar. Ipinapaliwanag ni Chomsky na ang kakayahan ng wika ay kasama sa pagkapanganak at likas itong nililinang habang ang mga bata ay nakikipag-interaksyon sa kanyang kapaligiran. Ang pananaw na ito ay nagpapahayag na ang wika ay nakapaloob at na- nabibigyang hugis ng socio-cultural na kaligiran kung saan ito ay nabubuo. Ito ay nabibigyang kahulugan lamang kapag may interaksyong nagaganap sa kapaligiran. Kung si Plato ay naniniwala na ang bata ay likas ng may kaalaman ayon sa wika, si Chomsky naman ay pinag-isa niya ito. Sabi niya, ito ay, ang bata daw ay likas na may alam na, at ang bata din daw ay hinuhubog. Ngunit, may idinagdag siya dito na mas mahuhubog lamang ito kung ang bata ay nakikipag-interaksyon sa kanyang kapaligiran. Ngayon, dumako tayo sa tabula rasa ni John Locke. Ang teoryang ito ay nagpapaliwanag na ang utak ng tao ay blanko at ang wika ay unti-unti lamang natututunan ng tao habang ito ay nakikipag-ugnayan sa kanyang kapaligiran at nakikihalubilo ang mga, ang mga taong kasama niya sa isang lipunan. Sabi naman ni John Locke, ang bata daw ay, ang kaisipan ng isang bata ay blanko or tinatawag natin sa Ingles na blank slate. Wala pa silang ay- alam ayon sa wika. Ngunit, ang wika na lamang daw ay natututunan um, kung ang isang tao ay nakikipag-ugnayan sa kapaligiran at nakikihalubilo ito at nahuhubog ang isang wika. Acculturation model naman ni Schumann, na ang wika daw ay natututunan kasabay ng kanyang pakikipamuhay sa isang pangkat. Tama naman, ang wika ay natutunan natin base sa ating pakikipamuhay, pakikihalubilo, at kung yayakapin natin ang kultura ng isang pangkat. At yun lamang ang nilalaman ng ating paksa ngayong araw. Sana nakinig kayo ng maayos at marami kayong natutunan. Maraming salamat!